Gahod, gahod. Ay, nga sa T V ni Bibi, mas C P R talaga kami nito. Langga! Merel! Pasensya na kayo guys pa ha. Ano yung bunganga ko kasi yung T V. Ma- C P R kami nito. Ma-mute ito guys. Only sa premiere lang to ang may marinig. No! Stop! Put it back! Merel, put it back! Three days ni Baby Merel ngayon guys without oxygen. Pero sa gabi guys, binabalik ko ang oxygen kasi natutulog ako. Hindi ko siya makita. Hindi ko makita kung nag-change ang color ng lips niya. Pero three days na ngayon, nag-swimming din kami na without oxygen at milk tube. Binalik ko lang sa kanya guys ang milk tube kung saan nilalagay yung milk at medicine. Ito. Say hi to the guys. Ayan. Come here, come here! Ayan guys. Pero wala na siyang oxygen. Milk tube na lang. Ayan. <laughs> mm, mm, mm. Mm. Bup, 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 bup. <laughs> Tit. Tit, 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 tit. That is your cream. Cream, cream. Opla. Get it from the floor. Merel, get it from the floor. Get from the floor. Merel. Pabungol ra ah. <laughs> Oh. No. Put it back. Yeah, like that. Yeah, so you can see clear. <laughs> Look. Yeah, nice, yeah? Good job, Merel. Good job. Should do it, Langga. So your face very clean without plaster. <laughs> Why you always do that? Stop. Up. Merel. <laughs> Uh, you know this uh, world party that is your favorite, favorite uh, Ano nga tawag doon? Favorite, uh, favoritism. <laughs> Paborito niya ang panoorin yan guys. Tagalog na lang kasi. Pa-English-English pa. <laughs> Paborito niya ang panoorin guys yung Word Party. From the babies talaga siya. Nag-stop lang kami niyan nung nalaman na namin yung Cocomelon. Pero mas grabe, iiyak talaga yan siya nung one year old pa siya. Yeah, hindi pa siya pala one year old. Months pa lang siya. Kasi nasanay na siya sa baby, sa T V guys nung umuwi na siya sa bahay galing sa incubator, seven months na siya. Nasanay, nasanay na siya sa T V kasi pag may T V kasi guys, hindi siya ano, hindi siya weak. Hindi siya, hindi siya naging mahina. Pag walang T V guys, mahina talaga siya nung babies pa. So may T V na, doon na siya nag-indak-indak, padyak-padyak. So pag wala guys, nakahilata lang talaga siya, nat-, natatakot ako. Kaya nilagyan ko talaga siya ng T V, audio, T V, audio, T V, audio. Mas maganda talaga, talaga din ang audio kasi nakikita niya, may indak-indak, sumusunod siya. Babies pa to siya, seven months pa lang siya, seven and eight months. Pero kung audio lang guys, talagang hilata talaga, ma-, maano ka, matatakot ka kasi naka-oxygen, natatakot ka kasi nang maluya na siya. Pero kahit minabawal sa amin talaga ang T V, hindi talaga ako sumunod kasi hindi talaga ako makahinga na nakikita ang bata na maluya. Eh yung seven to eight months na siya, T V siya ng T V, doon ko makikita, malakas siya, nag-ejak-ejak, kahit sumusunod siya. Wap, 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 wap! <clears throat> Naman, sobrang likot niya, buyag. Sobrang likot niya talaga, walang kapaguran yan. Mm-hmm. <laughs> Alam mo, tuma-, tumungtong siya dyan, no? Hindi na siya makababa, iyak siya ng iyak. <laughs> Kapit siya ng kapit. Tumungtong siya dyan. Paano siya nakatungtong? Hindi ko lang alam. <laughs> Grabe yung bata. Tapos siya din to naglagay dito ng upuan guys, oh. <laughs> Dito yan dapat eh, sa kanyang table. Kung saan siya nagbabasa. Ito yung mga books niya, oh. Natapon niya lang. Ah. <clears throat> Yung slippers niya guys sa loob ng bahay, hindi niya sinusuot. Crocs. Gamit niya hanggang summer. Kasi may allowance. <laughs> Hindi naman siya guys nakatutok sa T V. Kaya yung sinasabi ko, tumat-, no, ganyan lang siya. Oh, tingnan niya naman ulit. Tapos, hindi siya lagi nakatutok. Ah, na whole, uh, whole hours talaga. Pasaglit-saglit lang yan. Tapos, nag-iikot-ikot.
Nakalimutan mo yan? Kukumelon ka palang, palagi eh. Ngayon ko lang yan pinaandar guys. Maybe one year na yan hindi namin napaandar sa kanya. Ganda talaga pag walang oxygen kasi walang nakaano. Makas. Yan na lang talaga guys. Oh, kailangan makakain na siya. Talaga kumain eh. Kailangan ng gamot. Saan namin nilagay ang gamot? Ang dami pa naman yung gamot. Up! Up! Mm, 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 mm. Oh, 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 mahilo ka. Stop, Merel, stop. Don't do that. Langga. <laughs> Stop. Oh, di ba? Natumba? Yeah. Oh. Oh, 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 oh. Lashing. Lashing like Tita in check. Up, lashing. <laughs> Tita in check, lashing. Lasinggot. Tita mo agot, lasinggot. Tita mo agot, lasinggot. O shout out, tita mo lasinggot. Shout out, tita mo lasinggot. Oh. Oo, ikot-ikot dyan. Mm-mm. Stop, Merel! Maru, mahilo ka, stop! Merel! Mm. Hindi talaga makinig. Mm-mm. Stop, Merel, stop! <laughs> Ay, makinig. Oo, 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 na, na, na. <laughs> Oo, oo, oo. I told you, stop! <laughs> Magalit. <laughs> Magalit pa yan pagsabihan. Mm, mm, mm. Mm. <laughs> Mm. Kaya lagi kami dito nakatambay guys kasi may carpet. Doon sa sala wala. Ayaw nyo kasi mag-medyas at saka mm, mm, na. Nahubog na. Mm. Tuwad. Ayaw niya magmedyas at saka tsinelas. Tanggalin niya.
Mm-hmm. Ikot, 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 ikot. Stop lagi lang ga. Matumba ka. Mm. <laughs> Oo, oo, oo. Oh, nasabi ko sa'yo eh. Stop eh. I told you, langga. Stop. Stop, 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 stop. Mm. Again and again. Mm. Ano yan? Oh. Ang kalikot niya lang talaga guys. Grabe. Pero pasalamat ako kasi kaysa pag hindi naman siya naglikot, grabe naman ang kaba ko. Grabe, alam nyo guys yung ay, alam nyo yung ano tawag dun? Lalo na sa gabi guys, yung bata may oxygen. Sinasabi ko sa inyo, yung mga taong nagsasabi na matulog ka, pag tulog ang bata mo. Sus, Ginoo ko, nagsasabi lang kayo, no? Nagsasabi lang talaga kayo ng ganyan. Makakatulog ka kaya? Sabihin natin, nakakatulog kaya kayo pag may anak kayong naka-oxygen? Tingnan natin. Mangyari yan sa inyo. Nga lang ga. Up, up. Ah, ayan na. Nahilo na. Nahilo na. Feel this, ya? Oh, arrange, arrange. Naayos niya rin ang kanyang eyeglasses. Hmm. Oy, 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 oy. Yung mga tao dyan na ano sa akin, galit na galit sa akin, na wala naman akong kasalanan sa inyo. Ito na, nag-imot-imot na ako. Wala talaga akong kasalanan sa inyo. Ay, ba't kayo galit sa akin? Uh, alam nyo lang yung pinagdadaanan ko dito. Hindi ganyan. Ako siguro mangangaway sa inyo. Bakit kayo nangangaway sa akin? Ako ngayong may matinding pinagdadaanan dito. Kayo na, anong pinagdadaanan nyo kumpara sa pinagdadaanan ko dito? Ano, sa, alam nyo guys, yung mga ibang tao, no? May pinagdadaanan. Grabe, kunting ano lang, nangangaway na. Ako, hindi talaga ako nangangaway. Ako yung inaaway. Marami, pinagtulungan ako ngayon. So, shout out sa inyo. Sana makatulog kayo sa ginagawa niyo sa akin. Wala talaga akong kasalanan sa inyo. Hindi ko lang alam ano nangyari sa inyo. Anong mali ko sa ang ginawa, anong ginagawa kong mali sa inyo? Anong mali ko? Yun lang tanong ko sa inyo. Ano ang mali kong nagawa sa inyo? Bakit kayo galit sa akin? Pinagtulungan ako pero appreciate ako doon ha sa nag-message sa akin na feel ko talaga ang love niya sa akin at saka kay baby. Kung la, kung di niya rin ako love, sa kay baby na feel ko talaga ang love niya sa yung that time na nangyayari, no? Ma, nag, sa dami nilang nag-message sa akin, ang iba, ang iba may eh, naawa sa akin, ang iba na Inaway ako. So, hindi ko pinatulan. Hindi ko pinatulan yun sila. Kasi, wala akong time dyan. Ginoo ko Lord, ba't ko stress yung sarili ko dyan sa inyo? Hindi nyo alam pinagdadaanan ko dito, guys. Kung ako sa, kung ako niyan siguro, no, ang laki ng pinagdadaanan ko, maliit lang na bagay, pag, pag-aawayan ko, aw, talagang makipag-away ako kasi malatinding pinagdadaanan ko dito eh. Yun sabi ni, ni ano eh, Boss, Boss, Boss Vic Sotto. Mga bashers, may matinding may matinding pinagdaanan daw yun. Ako sobrang matinding pinagdaanan ko dito, but hindi naman ako bashers. Ayan. Nagpo-post lang ako dyan, guys. Vase lang po yun sa nakikita ko. Hindi po ako nagpo-post na hindi ko nakikita. Walang proof. Hindi po ako nagpo-post. Hindi po ako ganun. At saka hindi talaga ako palaaway. Sa mga nangangaway sa akin, nag-i-inbox sa akin, sorry, hindi ko kayo patulan. Hindi ko ibaba yung level ko sa inyo. Level ko, napaka-low lang level ko, pero kayo, napaka-high ng level nyo, hindi ko kayo papatulan. Oh. Hindi ko ibabagsak yung level. Yung level ko napaka-low. Napakababa ng level ko, ibagsak ko pa sa inyo. Diyos na lang bahala sa inyo, guys. Ang Ginoo na lang talaga ang nakakaintindi, ang nakakaalam. Nakakaalam talaga ang Ginoo talaga sa taas. Nakakaalam. Walang, wala talaga akong nagawang mali sa inyo o kasalanan sa inyo. Bakit nyo ako pinagtulungan? Yun po ang tanong. Ano pong mali na nagawa ko? Yun po ang tanong. Diyos na bahala sa inyo, guys. Na, tinapon na ni baby ang eyeglasses, oh. Tinapon na. Oh, put it back, oh. Oh, kumanta na doon. Mm, kumakanta na. <laughs> Lagi niya dyan ang <laughs> kantahan niya, oh. Chichi. <laughs> Chi, chi, chi. <laughs> Put it back your eyeglasses, ah. Huh? Put it back. No, dirty. Dirty. Ito na. Langga, langga. Come back, come back. Come here. Come. Come on. Come on, come on, come on. Come on. Ah. Say bye-bye na talaga, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye, bashers. Yeah. Say it bye-bye, bashers. Ayan, maraming salamat guys sa uh, walang suba, sa sawang pagsuporta sa sa hey, don't eat. No, apel man din. Walang sawang sa pagsuporta sa video ni Baby at sa pagpatuloy niyong pagmamahal kay Baby, sa mga taong nagkukunwari lang dyan, shoutout sa iyo at saka sa bashers ko. At yun, God bless sa'yo. Sana manahimik ka na. Hindi ko naman kayo inaano. Manahimik ka na sana, wag na kayong tumahol-tahol dyan.
Hmm. Hmm. Una ko lang yung ano guys. Ako lang siguro no, ginagamit ko lang tong pinagdadaanan ko dito na buhay ng anak ko yung yung aking pinagdadaanan dito guys. Buhay, life, life. Buhay ng anak ko. Sus, papatulan ko lang kayo no, kung iisipin ko lang na malaking pinagdadaanan ko dito kasi kabuhi ito sa anak kong pinagdadaanan ko dito. Sa inyo dyan, anong pinagdadaanan nyo? Hindi naman kabuhi nyo yung pinaglalaban nyo dyan. Ito, kabuhi ni Bibi ang pinaglalaban ko dito. Tapos, eh, dagdag pa kayo sa stress ko. Umayos kayo eh. Umayos kayo sa paningin ko kung ayaw nyo sa akin. Charot. Ang iba, na-block ko na. Ang iba, na-block ko na. Wala pa akong time mapag-block lahat eh. Nagugulat lang kayo. Naka-block na kayo sa akin kasi ayoko kayo dagdag sa stress ko.